Sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng Diyos, hari sa lahat ng hari. Tinatawag ko kung sino man ang gumagambala sa babaeng ito. Saan ka mang sulok ng mundo, pumarito ka. Pasok sa katawan na yan. Satur arepo tenit opera rotas, Satur arepo tenit opera rotas, Satur arepo tenit opera rotas. Pasok sa katawan na yan. Pasok sa katawan na yan. Pasok. Pwede ka ba kausapin? Ha? Pwede ba tanggalin mo kung ano nilagay mo dyan? Sagot. Tanggalin mo kung ano nilagay mo dyan, ha? Bakit mo pinagsasakit yan? Pwede bang pakitanggal kung ano nilagay mo dyan? Ha? Atar, abrakatar, barmatar, sidarum. Sige. Kala mo hindi kita kaya saktan kahit nandiyan ka? Ha? O, ano? Ha? Kaya kita saktan dyan. Akala mo, ha? O, pwede ba makiusap sa'yo? Tanggalin mo kung ano nilagay mo sa babae na yan? Ha? Pwede ba? Sige. O, akala mo kakayanin mo ko, ha? O. Ha? Ano, pwede ba tanggalin mo? Tanggalin mo. Tanggalin mo kung ano nilagay mo dyan. Tanggalin mo kung ano nilagay mo dyan. Tanggalin mo, dalawang kamay, gamitin mo. Tanggalin mo. Salbahe ka, ha? Lagay ka ng lagay ng sakit, ha? Akala mo siguro hindi ko alam kung ano ka, ano? Bakit ayaw mo? Bakit ayaw mo tanggalin? Bakit ayaw mo? Anong dahilan? Ha? Nainggit ka, nagalit ka? Ha? Ano ba yan? Inggit o galit? Ha? Anong dahilan yan? Anong dahilan yan? Inggit ba galit? May atraso ba sa'yo yung babae na yan? Ha?
Awan, awan.
O, wala naman pala kasalanan sa'yo eh. Di tanggalin mo. Ano ba yan? Inggit o galit? O yan, sige. Loko, manghihina ka dyan. O, ano? Ha? O, sabi ko sa'yo eh, kaya kita saktan kahit nandiyan ka eh. O, ano? Ha? O, tatanggalin mo. Ay, tatapusin kita, sige ka. O, wag mo kong anuhin ha, wag mo kong pilitin tapusin ka. Tanggalin mo na. Tanggalin mo. Anong ginamit mo dyan? Ha?
Kaya.
O, mamili ka. Mamili ka. Ibabalik ko sa'yo yan, rirebuelta ko o tatanggalin mo. Wag mo ko iniilo kay Ilocano, ha? Ha? Wag mo ko iniilo Ilocano. Magtagalog ka. Alam ko marunong ka magtagalog. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Sige, loko. Oh, ayan, pakiramdaman mo yan. Masakit? Masakit? Oh, masakit? Oh, masakit? Tanggalin mo na. Tanggalin mo na bago ko maasar. Sige, tanggalin mo na. Tanggalin mo. Gamitin mo yung mga kamay na yan. Haplos na tapon. Tanggal. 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 Bilisan mo. Bilisan mo. Tanggalin mo. Dalawang kamay. Haplos na tapon. O mag-usap tayo. Anong dahilan at nilagyan mo ng sakit yan? Inggit, galit. Naiinggit ka ba o galit ka? Sagot! Anong dahilan? Bigyan mo ako dahilan. Bakit mo lagyan ng sakit yan? Ha? Ah, makulit ka pala. Akala mo siguro ano. Ito pa oh. O yan, pakiramdaman mo. Loko. Oh. Ha? Oh, sige. Ano? Ha? Hindi ka pa siguro tinatamaan ng kidlat ano, ha? Gusto mo tamaan ka ng kidlat ngayon, ha? Gusto mo? Gusto mong tamaan ka ng kidlat ngayon? Tanggalin mo na. Sige, patatamaan kita kidlat dyan. Haplos na ko tapon. Tanggalin mo. Ikatemon. Ukinam. Ikatemon.
Madi kayat.
Ikatem. Madi ka ikaten. Ah. Gusto mo kidlat? Ah. Alam ko na, sunugin na lang kaya. Gusto mo mainit, ha? Kapangyarihan ng apoy, Panginoon, igawad sa akin, pasuin ang lapastangan na ito. Bambaw bim, amen. <clears throat> Sige, masunog ka dyan. Sige, loko. Oh. Sige. Sige. Oh, ano, mainit? Mainit? Sige. Tigas ulo mo, ha? Sige, sa katigasan mo ng ulo na yan, mamaya tignan mo, wala ka na sa planeta na to. Sige. Sige. Matigas ulo mo. Kaya't mo nga kwa, kaya't mo ma 6 feet ka, no? Sige, 6 feet ka mamaya. Sige. Sige, tatanggalin mo, eh, si 6 feet kita. 6 feet below the ground ka, sabi ko sa'yo. Sige, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Dalawang kamay. Tanggalin mo yung nilagay mo sa ulo, sa dibdib at saka sa tiyan. Pati yan dyan sa balikat. Tanggalin mo lahat. Bilis. Ikatemon, ikatemon. Ikatemon, hangan na tanggan ta ulom. Sige, matay ka, sige. Kaya't mo matay? Kaya't mo ti matay? Ah, kaya't mo matay? Apoy. Sige. Oh. Sige, lulutuin kita dyan. Lulutuin kita dyan. Maniwala ka sa akin. Oh, lulutuin kita dyan. Tanggalin mo na. Ikatemon. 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 Huwag ka matigas ang ulo mo.
Satur arepotenit opera rotas. Taras. Sirak. Sige. Oh. Wala ka ng kabal. Sabi ko sa'yo, wala ka ng kabal. Binasag ko kabal mo. Pag nilagyan ko ng matalas yan leeg mo na yan, sabi ko sa'yo, 6 feet ka ngayon. Oh, wag mo ko pilitin. Tatapusin kita, sige. Ikatemon, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Magbago isip ko, sige. Tatapusin kita. Bilisan mo, bilisan mo. Dalawang kamay, gamitin mo yung dalawang kamay mo. Bilis, tanggalin mo.
Madik kayat, madik kayat.
O sige, bigyan mo ako dahilan kung bakit ayaw mo tanggalin. Anong dahilan yan? Inggit, galit, pag-ibig ba yan? Ano yan? Properties? Bigyan mo akong dahilan. Bigyan mo akong dahilan. Anong dahilan yan? Inggit, galit, pag-ibig ba yan? Ano yan? Properties? Ano yan? Utang ba yan? Anong dahilan? Bakit mo ginaganyan?
Madi kayat isuna, madi kayat isuna.
Anong ginawa niya sa'yo? Anong ginawa niya sa'yo? Bakit ayaw mo sa kanya?
Gurgurak la unay isuna.
Ano ngang kinagalit mo sa kanya? O sige, galit. Anong kadahilanan ng galit na yan? Ba't ka nagalit sa kanya?
Awan, awan.
Anong kinagalit mo? Dahil ba sa pera? Dahil ba sa pera o pag-ibig? Anong dahilan yan? Anong dahilan?
Awan ngarud, awan, awan.
O tanggalin mo. Tanggalin mo. Wala ka palang ikinagagalit ha. Tatapusin kita. Sige ka. Tanggalin mo na. Dalawang kamay. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo.
Gurgurak na, gurgurak.
Tanggalin mo kung...
Nakapinpintas.
Ay, inggit. Naiinggit ka pala kaya naiinis ka sa kanya.
Madi kayat isuna. Parparigaten.
Apay nga parparigatem nga, eh, ba't mo naman pinapahirapan yan? Eh, wala naman pala ginawa sa'yo masama yan. Inggit lang naman pala yan.
Amin nga malas, it-itedko kaniana. Amin nga malas.
Mababaw yan dahilan mo. Tanggalin mo na yan. Oy, akala mo siguro hindi ko alam na mambabarang ka, no? Alam ko mambabarang ka. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo yung barang mo dyan. Tanggalin mo. Alam ko mambabarang ka. Sige na, tanggalin mo na. Gusto mo pa ako subukan? Ha? Gusto mo pa ako subukan? Ha? Ah, ay, sige.
Bamit bultare. Isum. Kidlat ni Metatron, tanggapin mo to. O yan, kuryente. Sige, tikman mo. Tikman mo yung kuryente na yan. Oh. Ano? Aray-aray? Oo, sige. Aray-aray? Ano, malakas yung kuryente? Ha? Malakas ba yung kuryente? Oh, tignan natin. Tigas ng ulo mo, ha? Oh. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Ayaw mo? Ah, riribelta ko na lang yan. Makulit ka pala talaga. Ha? Isang pagkakataon pa. Ha?
Matiyak kaya kanyam, matiyak kaya kanyam.
Salita mo lang yan. Salita mo lang yan.
Ay!
Oh. Eh kita mo nga, ang layo-layo mo, nahuli pa kita.
<laughs> Hindi na kaya kanyam.
Oh. Eh, hindi kaya. Ha? Salita mo lang yan. Napakalayo nga, hinuli kita, oh. Ha?
Awan.
Ah, matigas ang ulo mo pala talaga. O sige, rebelta na lang natin. Bambaw bim amin, rebuelta. Babalik sa'yo lahat ng parusa ng mas malakas. O yan, sige, iyon na yan. Total, ayaw mong alisin, sa'yo na lang. Ha? Tapos dahil matigas ang ulo mo, Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng ulo ng mga Diyos sa suwail, Diyos na kinatakutan ni Lucifer sa ngalan ni Yahweh. Puksain ang lapastangan na ito.
Aray, aray, aray.
Bambaw bim amin. Ramatama. Dilat ate, balik. Balik, balik, balik. Dilat, dilat. Hinga malalim. Hinga malalim. Hinga malalim. Hinga, hinga na malalim. Hinga, hinga. Hinga na malalim. Oh, kunin mo yung tubig, kunin mo yung tubig. Isang basong tubig. Oh, saglit, huwag mo na inumin. Punuin mo yan, punuin mo. Punuin mo. Nasaang lugar kayo ngayon, ate?
Nandito po ako sa bahay ng kaibigan ko.
Anong lugar yan?
Bakir po.
Probinsya ba yan, NCR?
Probinsya po.
Ah, probinsya yan. Ano yan? La Union, Isabela, Ilocos, saan yan?
Vizcaya po, Nueva Vizcaya.
Ah, nasa Nueva Vizcaya ka ngayon. Dali lang po, ah.
Oo. Pero doon kami sa Ifugao nakatira, sir.
Inom ng tubig, te. Inom ng tubig. Hinga malalim. Pikit ka muna. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, sa ngalan ni Yeshua, Pater Noster qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo, in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et Iesum Christum Filium eius unicum Dominum nostrum, qui conceptus natus ex Maria Virgini. Baklas, baklas, baklas. Tunaw, tunaw, tunaw. Lahat ng sakit na inilagay sa taong ito ay mababaklas, matutunaw. Satura, repoten, ito, opera rotas. Sampilang. Diyos Espiritu Santo, baklas. Dilat, ate. Balik. Oh. Dilat na. <laughs> O bakit parang nagugulat ka? Ha? O bakit parang nagugulat ka? Ha? Parang gulat ka. Ate, may tatanong ako sa'yo, te. May sinabi ka eh. Madikayat, madikayat. Alam mo yon?
Oo.
Parang Naririnig mo yung sinasabi mo?
Naririnig ko po. Oo.
Pero hindi ikaw yung nagsasalita.
Oo.
Oh, so alam mo na, no? Alam mo rin. Ha? Parang gulat ka eh, ha? Parang gulat ka. May naiinggit sa'yo, na naiinis sa'yo, kaya binabarang ka. Mambabarang yon, ha? Mambabarang. So, ang ginawa ko, dahil ayaw niya rin naman tanggalin kung ano nilagay niya sa'yo, binalik ko sa kanya. Okay? Binalik ko sa kanya. Ganito gagawin mo, ha? Bibigyan kita instruction. Kumuha ka ng, ay, i-chat ko na lang pala sa'yo kasi may dasal akong ibibigay, ha? Hinga ka malalim. Hinga ka malalim. O, pakiramdaman mo kung nandiyan pa yung mabigat, nandiyan pa ba yung ano, before and after, gumaan ba o hindi? Pakiramdaman mo, gumaan? Pakiramdaman mo, gumaan, before and after, mas gumanda na aura mo, ang ganda na ng ngiti mo ngayon.
<laughs>
Gumaan?
Okay naman na po.
Okay na. Gumaan? May chat-chat ako sa'yo mamaya, bibigyan kita ng instruction, dasal, at saka yung sa pampaligo mo. May ipapaligo ka, may dadasalin ka, ha? Okay, kasi tao kalaban mo eh. Okay?
Sige po.
O, tao kalaban mo. Okay, ma'am. God bless you. At i-chat na lang kita mamaya para sa mga dasal.
Sir, pwede pong ipacheck ko yung kasama ko?
Nasaan ba siya?
Dito po.
O sige.
Hey.
Paupuin mo dyan. Sige, paupuin mo. Paupuin mo, paupuin mo.
Ayaw niya daw po, sir. Mabutag.
Ayaw niya, natatakot.
Po.
O, eh, di bali na. O, babay na. Kasi may gagawin pa ako.
Sige po.
May tatawasin pa ako sa papel eh. Ha?
Sige po.
Ah, sige.
Thank you po.
Okay, okay. God bless you. Ayun, mga kapanalig. Ayun. Kaya na sumaksi. Bigyan niyo ako konting pabor. Pakishare ang live video, no? Pakishare ang live video. Maganda yung mga ganun na long distance, ganyan. Long distance sa pasapi, yung may kasama sa bahay, no? Para may tumitingin kung sa pasyente. Mahirap kasi yung ganyang gawin kapag ka mag-isa lang yung tao, walang kasama. So, mahirap yun. Okay, pwede naman yun, kaya lang mahirap gawin yun. Lalo na kung walang kasama yung pasasapian, di ba? O kayong gagamutin. Okay po? Kasi, lalo na kung ang mga magpe-perform ng ganitong exorcism ay hindi marunong ng panali. Walang panali, walang pamako. So kapag ka gano'n na wala kang alam sa panali o pamako, okay, sa mga manggagamot na katulad ko dyan, mga kapatid, mga kabaro ko, pag halimbawang magpe-perform kayo ng mga ganitong uri ng exorcism, lalo na long distance, ugaliin yung itali. Okay po, mga kapatid, mga manggagamot na katulad ko dyan, ha? Alam kong marami na rin marunong dyan na exorcism, ano? Bigyan ko lang kayo ng tip, mga kapatid, ano? Gusto ko kayo na matuto rin. Pag halimbawang perform kayo ng ganito kalalayo na ano, exorcism, unahin nyo panali, okay? Ugaliin nyo itali, tapos ipako nyo. Nang sa ganon, pag nakasapi na yung inuhuli ninyo sa katawan, ay hindi siya makatayo o hindi siya makatakbo. Kasi, once na yung pinasapian ninyo, hindi nyo na itali o naipako, pwedeng tumayo yan, tumakbo, baka mamaya tumalon sa building yan, okay? Okay po ba? O, mga kapatid, mga manggagamot dyan, nakatulad ko rin, ha? Kapag kayo nakapagpasanib na, o nakapagpagana na po kayo ng orasyon, kung magpe-perform kayo ng katulad na ganito long distance, Ugaliin nyo po, itali muna o kaya ipako ninyo nang sa ganun hindi makagalaw yung katawan. Kasi once na napasapi nyo na yan, nakasapi na yung tinawag ninyo, pwedeng gumalaw yan, pwedeng tumakbo yan, pwedeng tumalon sa building yan. O, di ba? Napakadelikado, lalo na kung walang kasama yan. So, ganun ang gagawin nyo ha. Advice ko lang sa inyo sa mga bago na manggagamot dyan, okay? Yun lang naman advice ko sa inyo. Pagpatuloy niyo yan, mabuting gawa, mga kapanalig, mga kapatid, yung mga nag-aaral maggamot dyan, pagpatuloy niyo yan. Gawa lang tayo ng tama, okay? Gawa lang kayo ng tama. Pero ganun ang gawin nyo ha. Halimbawa, gusto nyo gayahin to. Long distance gamutan, online, pasapi. Delikado to ha. Inuulit ko sa inyo, delikado to. Kung gagawin nyo to, dapat laging may kasama sa bahay, yung papasapian mo, at ugaliin mong itali. Okay? Itali mo, then ipako mo para hindi makagalaw yung katawan dun sa kabilang panig. Okay? Then kapag halimbawa man na kahit ano't anong mangyari, okay, maputol man ang signal mo, hipan mo, umihip ka sa hangin ng pangpalabas ng kaluluwa. Okay? Palabasin mo yung kaluluwa sa katawan, nang sa ganon bumalik sa ulirat yung pinasapian mo. Okay? Advice ko lang yan sa inyo sa mga bago pa lang sa larangan ng spiritual. Sana makatulong sa inyo yung advice ko na yan, ha? Huwag nyo gayahin basta-basta to, ha? Sinasabi ko sa inyo, sa mga nag-aaral maggamot dyan, huwag nyo basta gayahin to. Kung ikaw man nakakapagpasanib na o nakakapagpagana ka ng orasyon, huwag mo basta gawin to, okay? Huwag mo basta gawin to. Lalo na kung walang kasama yung tao ron sa kabila. Okay, huwag ka basta magpasanib, oh. Baka mamaya nakakapagpasanib ka na, gayahin mo bigla to, ha? Sure ball mo muna. Kasi mahirap, baka kawangan ng Diyos.
Okay.
Okay? Babush mga idol, bigyan niyo ako ng konting pabor, pakishare ang live video, nang sa ganun, mas marami pa tayong matulungan. Kawangan ng Diyos.
Ini ito.
At sa mga manggagamot dyan, nakabaro ko din, may the force be with you. Sa mga nag-aaral o nagsisimula pa lang, sa mga rookie na manggagamot dyan, huwag kayong magmadali, magiging magaling din kayo. Okay? At sana yung advice ko makatulong sa inyo. Okay? Babush mga idol, kayo ang idol ko doon. Ay nga pala, saglit. Salamat sa nagkaloob sa akin. Salamat ha sa nagbigay sa akin ng ano, biniyayaan ako ng medalyon. Ayan, salamat. Baliktaran, no? Jesucristo. At ito, tong isa pa, biniyayaan pa ako ng medalyon din. Salamat ha. Daniel Saksalis, no? Ano pangalan sa Facebook? Ito, gawa to sa ano, gawa to sa kampana, sa lumang kampana na sirana, ginamit sa Ginamit na matagal yung kampana sa simbahan, tapos tinunaw, ginawang medalyon. So, eto maganda to. Hindi ako nagkakamali, Holy Family to eh. O, Holy Family ba to?
Sagrada di Familia.
Sagrada de Familia, no? Yari ito sa tinunaw na kampana ng simbahan. So napakainam, napakagandang karga ng ano to, ng orasyon na dasal. Para magiging mabirtud ito kasi gamit simbahan. So ayun, maraming salamat sa blessing mo sa akin. Ito maganda to naman pangkumbate. So maraming salamat, Daniel Saksali, no? Manggagamot din na katulad natin sa Panginoong Hesus Kristo, sa Panginoong Yeshua, no? Maraming salamat sa iyo, boss. Thank you talaga, talaga. Thank you, boss. Yan. Follow niyo siya. Daniel ano? Daniel ano yan? Daniel Saksali, no? Yan. Hanapin niyo na lang po Daniel Saksali. Ayan, manggagamot yan. Makikita niyo yan. Follow niyo yan. Legit, legit din ang manggagamot. Okay, ayan. Salamat, salamat, boss. Salamat, thank you. Meron naman tayong iingatan at kakargahan ng mga pangontra, no? Thank you very much. Ayun, bigyan niyo ulit ako ng konting pabor. O, shoutout man tayo, Nick Bilaro, Emelda, Josie, shout out, Warlito, Apo Salvacion, Leticia, ayan, oh, Teresa, Ervin Torres. Shout out sa inyo, magandang gabi. Babush mga idol, inuulit ko, may the force be with you.